Magandang araw mga bata. Ang pag-aaralan natin para sa araw na ito ay tungkol sa hakbang sa pagtutuos ng gastos, presyo, at posibleng kita ng nabuong proyekto manually o gamit ang spreadsheet. Sa araling ito, inyong matutunan ang isa sa pinakamahalagang kaalaman at kasanayan sa pagbebenta ng inyong produkto. Inaasahan na pagkatapos ng araling ito, kayo ay nakakatuos ng gastos, presyo, at posibleng kita ng nabuong proyekto manually o gamit ang spreadsheet. Layuning pampagkatuto, natutuos ang gastos, presyo, at posibleng kita ng nabuong proyekto manually o gamit ang spreadsheet. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ang mga basura na patapon na katulad ng lata, plastic bottle, at iba pa ay maaari nating pagkakitaan. Ito ay sa pamamagitan ng pagre-recycle. Sa inyong nakaraang gawain, kayo ay gumawa ng produkto mula sa recyclable materials. Ang mga recyclable products na inyong ginawa ay maaring mapagkakitaan sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga ito. Upang masiguro na kikita ka sa pagbebenta, isa sa mga dapat mong matutunan ay ang pagtutuos ng gastos, presyo, at posibleng kita ng nabuong proyekto manually o gamit ang spreadsheet. Ito ay mahalagang matutuhan upang masiguro na ikaw ay kumikita at hindi nalulugi sa iyong pagbebenta. Isang paraan din ito upang makita kung saan napupunta ang iyong puhunan at kita. Alamin natin ang kahulugan ng mga sumusunod na salita upang mas lalo nating maunawaan ang aralin ngayong araw. Una, gastos o puhunan. Ito ay tumutukoy sa halagang binabayad para sa produkto, kalakal o serbisyo. Pangalawa, kita. Ito ay ang kabuuan ng perang tinubo sa pagbebenta ng produkto o serbisyo.
At panghuli, spreadsheet, isang uri ng productivity software na ginagamit sa pagtatala ng mga datos katulad ng pangalan, numero, address at iba pa. Magagamit din ito sa pagkalkula ng mga nasabing datos gamit ng mga iba't ibang formula katulad ng pagkuha ng average at iba pa. Naaalala nyo pa ba ang ating pinag-aralan noong unang markahan tungkol sa paggamit ng spreadsheet mga bata? Basahin natin ang kwentong Alkansyang Kawayan para sa Kinabukasan na isinulat ni Aaron John F. Castro, pagkatapos ay sagutan ang mga tanong batay sa kwento. Naunawaan nyo ba ang binasang kwento mga bata? Kung ganun, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Batay sa kwento, ang mga sumusunod ay mga datos sa paninda ni Mang Dudoy. Gamitin natin ang tatlong hakbang sa pagtutuos. Una, pagtutuos ng kabuoang gastos o puhunan. Pangalawa, pagtutuos ng kabuoang benta at pangatlo, kabuoang kita. Narito ang mga hakbang at halimbawa ng pagtutuos ng kabuoang gastos o puhunan. Halina't pag-aralan natin. Pag-aaralan naman natin ang pagtutuos ng kabuoang benta. Basahin at ating pag-aralan ang pagtutuos ng kabuoang kita.
Narito naman ang isa pa sa pamamaraan ng pagtutuos gamit naman ang spreadsheet. Sagutan natin ang unang gawain. Tuusin ang gastos, presyo, at posibleng kita ng nabuong proyekto gamit ang spreadsheet. Gamitin ang worksheet sa pagganap ng gawaing ito. Sagutan ang mga sumusunod na tanong.
Sagutin ang lingguhang reflection log. Para sa inyong pagsusulit, mayroong dalawang parte ito, ang manual na pagtutuos at ang pagtutuos gamit ang spreadsheet. Sagutan ito sa isang malinis na papel.